Tipok diri oh, akong manghod. Na oh, kana siya guys, yang bana na piniriso. 13 years imprisonment. Way tagamtaman. Oh, kong apo. Oh,
Si Kisha, gibiyag mama.
Siya gibiag mama, guys. Do yo inang mama. Asa?
Manawagan siya, guys.
Nawagan.
Siya mama matay.
<laughs> Dili di mag-boards.
Mami. Anak lain.
Video long gid.
Di ba makita siya?
Oo, na, sige.
Hello guys, inana, manawagan ko ni Kokoy, guys.
Oo, Oh, sige.
Siya mate.
Inana, ina, dali Kokoy.
Panawagi.
Siya ito papa koy.
Oh, nasa naawan.
Nasa naawan na maghata Money.
Oh, way hatag-hatag.
Hatag-hatag.
Ay, ako mama, call center, wapoy hatag.
Oh, Sige na.
Ina, ina. Ina, hello guys.
Hello guys. Wala, oh, wala money
Guys.
Wala mo Mama, guys.
guys.
Ang mama guys.
Bilin ako sa kong mamalin.
Pili na ko mama rin.
Way hatag-hatag.
Oh.
Hatag-hatag.
Oh, bye guys.
Wala siya nakita din. Ha? Kung tuhod, nakita siya wala.
Nakita oy dira oh. Ako mo na yung sequel is.
<laughs> Wala ko nakita.
Sa makamadlok makakamera.
Oh, nagtipok mi guys kay ulanon ang kahaponon. Oh, tanawa. Malibat mi oh.
Kasi na maluoy na ko guys, petong bugas guys.
<laughs>
Yan anak ko'y apo guys. Pinariso ko ba na guys.
Oh, tanawa.
Kasi na mo na guys ba, sponsor.
Gagagagay.
Bugas.
Mag-comment ta. <laughs> Mag-video. Hello. Maayong hapon. Mag-live ra ko karon tagtaod. Hello, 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 hello. Hello guys.
Go guys.
Oh. Naulan kayo dire sa Iligan.
Anime aligan.
Oh. Iligan ang apo. Oh.
Aligan
Oh, tanawa naligo siya.
Aligo ko.
Oh.
Mga lola.
Niundang ng ulan guys, oh. Niundang ng ulan.
Undang na guys.
Niundang, niundang. Una mo balik na pod unya. Oh.
Ito na guys. Guys, kamu kay gaulan. Namiligo.
Ay, oh. Nas ina pa follow my video.
Na follow my video guys. Ano ba ayaw ko pakita.
Hindi daw nita mamalin.
Kaya maluoy kang mamalin guys. Right? Wait, sa mo kuan guys. Sponsor.
Duoy ng mamalin.
Ay na may hapon, may hapon.